Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nagpaplano na ito nga si Ubeng kung paano niya muling mababawi dito nga kay Moira ang Apex Medical Hospital dahil nga kasal pa sila at ngayon ay meron silang isang napakagaling at napakahusay na attorney na siya nilang nilapitan para hingan nila ng advice kung ano ang kanilang gagawin kung kaya't dito nga ay gagawa na sila ng annulment para nga sa kanilang kasal at nang mawala na ng bisa ang kanyang kasal. At dito nga ay iisip sila ng isang napakagandang paraan para mabawi nila ng buong buo ang Apex Medical Hospital kasama nga si Don Pepe at si Miss Giselle Tanyag sa pagbawi nga ng Apex Medical Hospital. At dito nga ay nasabi rin ni Don Pepe na sana nga ay mabawi na at malaki ang tiwala niya dito kay Ubeng kung ano man ang kanyang plano at kung ano man ang kanyang gagawin na sana nga daw ay magtagumpay siya. At dito naman habang nag-uusap ito nga si Miss Giselle at si Don Pepe ay nasabi nga dito ni Don Pepe na malapit nang magtagumpay ang kanilang mga plano at siguro din ay malapit na ring mawala ang kanyang buhay. At dito nga ay parang nagpapaalam na si Don Pepe at sabi nga ni Giselle na hindi ka pa mamamatay, Papa, dahil marami ka pang magagawa dito sa mundong ibabaw. At dito nga ay masayang masaya ako pag nabawi na ang Apex ng tuluyan at maging maayos na ang buhay ni Ubeng. At susunod ay ikaw naman ang tutulungan ko na maayos ang buhay mo. At dito nga ay nagulat itong si Miss Giselle Tanyag na kung ano nga yung salitang sinabi niyang aayusin at tutulungan na maayos nga ang buhay dito ni Miss Giselle Tanyag. Ano kaya ang sikretong nakapaloob dito sa mga salita na binitawan nga ni Don Pepe na hindi pa nalalaman nitong si Miss Giselle Tanyag? Meron kaya itong kinalaman sa tunay na buhay at sa pagkatao nitong si Miss Giselle Tanyag kung ano ang totoo doon sa anak na nawalay sa kanya? Si Don Pepe kaya ang tunay na nagpahingi or si Miss Giselle Tanyag ang nagpahingi ng batang inuluwal sa sinapupunan nitong si Miss Giselle Santos? At dito nga ay dumating na nga dito kay Moira ang annulment papers at ito pa nga si Bruhang Zoe ang nakatanggap. At sinabi nga ni Zoe na may dumating sa kanilang isang Papel na ang akala nga nila ay papeles para sa Apex at yun pala ay isang annulment paper na pinadala nga ng attorney ni Obeng na kung saan nga ay lalo na namang nanggigil itong demonyitang si Moira dahil nga magiging malungkot na naman ang kanyang buhay dahil itong si Miss Lyneth Santos ay namamayagpag ang kanyang buhay, pero siya ay kahit na nga nakuha niya ang Apex ay napakalungkot at sawing-sawi pa rin ang kanyang buhay kasama nga niya ang kanyang anak na ito ngang si Zoe na wala pa rin nga katapusan ang paghihinagpis dahil hindi pa nga kumpleto ang kanyang pagkatao dahil isa pa lang din siya nga ampon at hindi nagsasabi ng katotohanan na siya ay isang Benitez at hindi naman siya isang tanyag. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ano ang mga nakapaloob na sikreto dito nga sa salitang binitawan ni Don Pepe at ano ang mangyayari sa dumating na annulment paper dito nga kaya demonyitang si Moira. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!